Chang, baka may ibang matuluyan ka pa. Kala ko naman kasi makabalik na kayo sa abroad. At bakit naman kasi nagkasakit ka pa eh.
Ay, tumawag si Ann. Sagutin ko nga. Hello, Ann!
Hello, Chang! Pag magbakasyon kayo galing abroad, dumiretso kayo dito sa bahay. Welcome na welcome kayo dito.
Sige, pamangkin. Nagbabalak naman na talaga akong magbakasyon dyan. At miss na miss ko na rin ang bansa natin, pati kayo.
Tao po, tao po. Oh, Chang! Wala man lang kayong pasabing darating kayo. Di sana nasundo ko kayo sa airport.
Sinadya ko talaga para mas surprise ko kayo. Siya nga pala, Ann. Welcome ba ako dito sa pamamahay nyo?
Opo naman. Kayo pa, eh, mahal na mahal ka namin.
Salamat, Ann. O nga pala, kunti lang yung dala kong pasalubong para sa inyo. Kaya maggrocery na lang kayo ng pang isang buong linggo. At lahat ng gusto nyo, bilhin nyo na lahat.
Chang, pwede bang maglambing?
Ay, bakit? Ah, ano yun?
May gusto sana akong bilhing cellphone eh. Manghingi sana ako ng pambili.
Oh, sige, magkano ba ang halaga na yan? Ay, pamangkin. 2 linggo na, magbabalik abroad na ako. At siya nga pala, bukas, mag-asikaso ako ng aking mga papeles. At medical para makabalik lipad na naman ako sa ibang bansa. May tanong ko nga, pamangkin, yung mister mo, tila tinatamad na magtrabaho.
Ay, hinayaan ko muna, Chang. Mag-absent. Tutal, andyan ka naman para sa pang-araw-araw natin gastusin.
Siya, sige, magpahinga na ako kasi maaga ang alis ko bukas.
Ah, sige, Chang.
Ay, kagagaling ko lang sa medical. Ito, malungkot ako kasi yung result sa medical exam ko, may tama daw ako sa baga. Kailangan ko pang magpagaling hanggang 6 na buwan bago payagang makabalik sa abroad. Okay lang ba sa inyo uli na dito ako hanggang 6 na buwan? Kaya lang, wala na akong perang panggastos.
Chang, baka may ibang matuluyan ka pa. Kala ko naman kasi makabalik na kayo sa abroad. At bakit naman kasi nagkasakit ka pa eh. Tsaka magiging pabigat pa kayo dito sa amin. 6 na buwan ba naman na kami ang mabubuhay sa'yo? Huwag na, uy.
Sige, pamangkin, subukan kong makituloy sa ibang mga kamag-anak ko.
Ay, kapagbukas nga ng Facebook. Oh, si Tia to ah. Na may post dito ah. One day ago lang. Nasa abroad na pala ah. Akala ko ba may sakit? Sinungaling.
Buti na lang talaga, nagpanggap ako na may sakit. At doon lumabas ang tunay na mga ugali ng mga kamag-anak ko. At ngayon, sarili ko naman ang unahin ko at mahalin ko. At higit sa lahat, ang Panginoon.